Magandang araw po sa inyong lahat, sa mga nanonood ngayon, lalo na po sa mga may arthritis, pananakit ng tuhod, likod, balikat o kasukasuan. May magandang balita po ako sa inyo. Alam ko ang pakiramdam, hirap tumayo, hirap umakyat ng hagdan, parang may kinitigasan sa umaga, di makatulog sa gabi. Pero mga suki, hindi nyo na kailangang tiisin yan. Ito na po ang solusyon. Red Shark Joint Milky Tablet, isang maliit na tablet, parang candy lang, pero gawa sa utak ng pulang pating mula sa USA, may lakas ng isang basong gatas at mas mabilis pang maabsorb. Sa isa hanggang dalawang tablet lang bawat araw, ito ang epekto. Bawas sakit sa loob ng 3 hanggang 5 araw, mas magaan ang katawan, wala na ang paninigas tuwing umaga, mas mahimbing ang tulog, mas aktibo sa mga gawaing bahay, at ang pinakagusto ko, hindi mapait, walang amoy, parang gatas lang ang lasa, hindi ito gamot na may side effect, ito ay food supplement, pwede sa pangmatagalang gamitan, safe at subok sa clinical tests sa US. Ngayong araw lang po, may special promo tayo, buy 2, get dalawang free cash on delivery. Check mo muna bago bayaran. Pero para lang ito sa unang 99 na customers ngayong araw, kaya kung interesado po kayo, mag-comment na po o mag-message agad sa inbox. Huwag niyo pong hayaan lumala ang sakit bago kumilos. Uminom habang maaga para makaiwas sa operasyon at makabalik sa masayang kilos araw-araw.